Welcome to C R S Channel! Good afternoon!
Papa, welcome! That feedback.
<laughs>
<laughs> Nagbibigay.
Favorite ko kasing restaurant to kaya
Wow, talaga. Taga ano po kayo? Saan po kayo, ma'am?
sa ano, Cabuyao.
Nagpunta po kayo dito for Burger King.
Ah, oo, dun lang kami pero <laughs> favorite ko talaga yan.
Ah, thank you, ma'am.
Kaya niyayaya ko siya.
Kayo lang po mag-isa, ma'am? Ay, dalawa po kayo.
Ah. Ano? Lumapit ka! <laughs> Merong affordable dyan. Ayun oh. Ano, wo, Wofi Junior ako. Ang sarap kaya ng burger. Ayun oh. Ay, ito. Angriest Range. Angriest Whopper. <laughs> So, ano yung bago niya?
Ito, ma'am. Garlic aioli.
Garlic Aioli King. Wow. Sige.
Bago, ma'am, try nyo po. Sarap siya, ma'am.
Matikman yung ano.
Ako na-try po namin.
Ah, masarap pang.
Po, ma'am, na-try po namin yan.
Ah, pero ano lang, junior meal lang.
Ano po sa drinks, ma'am?
Ah, ano ba iba? Sige, Coke na nga lang. Ay, ano, wag na. Pag wala, pag walang ano, eto na lang daw kami. two four ninety-nine. B K Cafe.
Ano ba hanggang five P M lang po?
five P M. Eh, ano mo naman? Ba, meron pa dyan. <laughs> Ay, exception yan.
Kasi ang ganda niyan eh. Dalawa na yun eh.
Sa inyo.
Walang pag, pag walang drinks, pwede eh, ano, upgrade.
Price and drinks, solo order lang.
Ah, fries and drinks. Ay! Oo nga no, kasama nga pala. Up, pag in-upgrade, magkano dagdagan daw?
Ano pong ice coffee mo, ma'am?
Yung ice vanilla, magkano dadagdag?
Kapag medium po at fifty-five, kapag large, sixty-eight.
fifty-five. Ice vanilla. Tapos, plus one ninety-nine. Ay, plus one ninety-nine yan, ah.
one eighty-nine.
Ah, ano, yung junior na, ano, Ayo, ah?
Ano yung order mo to? Ah, bago yan?
Aioli King, oo.
Bago.
Oo nga eh, masarap daw. Sinubukan nila. Ikaw ba? Masarap yung mga ano. Ha?
Whopper Junior lang ako.
Whopper Junior, one fifty-eight? Yung one fifty-eight meal.
Pwede na rin yun.
one fifty-eight? Ano na lang?
May yung may ang Whopper combo na lang to sa dulo no, yung
Ha? Whopper combo?
tingnan mo nga yung Whopper.
Ah, yung ninety-nine?
Oh.
Junior. O nga no, maliit lang sa personal yan eh.
Alaki. Ay, maliit lang yan.
Ah, sa personal. Asan?
Ay, chicken, ano lang siguro ako? Chicken, ay, chicken,
B L T spicy? Wag yan.
yung sa baba.
Ito na, wag mo.
Bakit?
Para matikman mo yung ano nila.
Yung Whopper one fifty-eight.
Oh, yung Whopper meal na lang, oh. Oo, masarap yan.
Okay. Tikman mo na ba yan?
Oo. Ganda.
Regular price, regular order po lang po. three hundred thirty pesos.
Ah. P W D card.
Ay, P W D.
Ah.
Bigyan ng I D na lang.
<laughs>
Ayun. Okay.
Ang bilis ah.
Order pa ako ng
Hello mga ka-winners.
kain naman tayo.
<laughs> Eto na naman kami ni Nerlyn. Kakain na naman kami dito sa Burger King. My favorite fast food, Burger King. Super! Kasi ang sarap talaga ng burger nila. At saka,
Hmm?
French fries. Ito. Ito yun, oh. Sarap yan. Super sarap. Walang lagay. Ah, dito.
<laughs>
Bakit maganda ako to sa may ano mo, picture mo, sa may cellphone?
Maganda kasi camera. Kain tayo. Ang sarap. Ay, baliktad pala. Ay. <laughs> Nagutom si Nerlyn sa kaka-file ng mga form sa Pag-ibig. Kaya dito niyo ako dinala sa Burger King.
Buti na lang, nandun dito tayo kung wala, kung ako lang, ako.
<laughs>
Nakapag-loan ako sa ano, nakakuha pa ako ng loyalty card.
Sarap.
Kain tayo.
Maglulubat na kami. Maglulubat na. Guys, maglulubat na kami. Kaya, bye-bye muna. Don't forget to
Subscribe, subscribe, like, and share.